Dito par, naka-five kami. Tapos yung lineup na kalaban, puro meta. Sinagot ako sa blue pa lang, di natatagos yung kamao ni Badang ko dyan, parn. Ang kukunat eh. Pero nung early game na first blood ko si Blue parn. Nye, nye, nye. Ginamitan ko kasi ng micromatic moves. Eh kaso pagdating sa mid game, hirap na talaga kami. Sa Clash, parn, sunod-sunod na nga yung deaths ko dito. Pero buti nakakabawi mga kakampi ko. Tapos nung nakuha nila yung unang lord pa lang, pusang gala, delubyo kami. Sobrang hirap talaga ng lineup nila pag nagsama-sama sila. Ang kukunat na, ang lalakas pa ng damage, parn. Nye, nye, nye. Kaya yun, simot sarap yung ano namin, tore namin. Sa loob ng eleven minutes. Nye, nye, nye. Tower defense malala talaga kami dito mga parn. Mala defense of the ancient, no? Nye, nye, nye. Grabing disiplina lang talaga ginawa namin dito, parn, para makambak namin yung game. Tignan nyo gagawin namin dito mga parn. Pero bago ang lahat, pindutin nyo muna po yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye.
Ayun, oo, oo. Ay, gagi, nadali ako ni ano, Brody. Nice one. Tara nga, patulan nga natin yung blue. Ah. Nice one. Gagi. Okay, bigyan na natin to. Nice one. Wala, wala, wala nasakay. Oh. Alright. Buhay tayo, buhay tayo, buhay tayo, buhay tayo. Nice one, nice one. Good job, well played. Napagdepa tayo, par na. Mamimitas lang tayo, tapos go kagad natin mabilisan. five seconds flicker ko. Pwede akong manggulat. Ito, pwede na to. Si Ali, ano. Pwede na yan, pwede na yan. Nice one. Nakita na ako. Nasa taas, nasa red. Nice one. Oh, huli na dalawa. Mm, nice one. Tapos na yan, Parn. Ubus ang mukha. Uwi ka na mamaya. Atin to, Parn. Comeback to, Parn. Wala nang gagawin niyang Uranus. Wala nang gagawin si Uranus. Anong gagawin mo, Parn? Anong gagawin mo, Parn? Nye, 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 nye.
Oh, victory kami, parn. Di ba? Disiplina lang talaga para manalo. Kaya naman pagka ganyan kagad yung sitwasyon nyo, huwag nyo susukuhan, laban nyo lang, parn. At ayun lang, nice game sa kalaban, Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. <laughs> Nye, nye, nye.